Shout sa inyo guys, welcome to another Bentrips. Hindi, joke lang, joke lang. Welcome to my first vlog guys. Try natin mag-vlog para updated kayo sa mga nangyayari sa TNC, no? Na-invite kasi kami sa Dumaguete, guys. Bali, opening ng Ground Zero. Papakita ko sa inyo bukas kung anong event yon. Bali, ngayon, nag-ayos na kami guys. Papunta na kami sa airport. Si Boy! Man! Robbie! Sir Dredd! Chu! So, mga ka-Bentrops, no, andito na kami sa airport. Yan. Mag-check-in na kami guys. Sana all. Check-in.
Check in.
Hindi. Yan, kasama natin mga TNC boys guys. Mga kampi natin. Mga TNC management yan. Ba't di ka nagkakape?
Apat po na ice mocha.
Guys, bibili kami ng kape. Para di tayo antok sa biyahe.
Ben, may dalang cash dyan?
Wala. Ano to? GCash ATM lang to.
Uy, paano yun?
Ano ba sa'yo?
Ano yun?
Anong paano yun?
Wala akong cash, baliw.
Ito, ATM mo. Utang ka muna sa akin.
Kayo, mag-ensaymada kayo?
Ice mocha ka? Ah, smoke ako. Guys, order tayo guys, ice mocha.
Ano ba yung kape ba yan?
Oo. Ang mahal ng ano eh. Mahal ng pizza, 165.
Isang
Mag-ensaymada na lang tayo.
iwa lang na boss.
Yung pizza magkano?
170, 165.
175, tas dalawang slice lang. 20 lang sa amin yun, no?
Dalawa lang. 20 lang yun sa ano eh.
Isa nga lang eh. Isa lang boss. Isang iwa lang.
Sir Red, ano order mo, Sir Red?
Pangalan eh.
Ay, nagko-compute na si Robbie, oh.
Yung in-order namin dito, ay ice mocha.
Walang putok dito guys.
Ice mocha, magkano?
I-check namin kung mas masarap yung gawa ni Benoy.
Masarap. 1.8. Ay, sorry po.
Yung kay Ben, libre lang.
185 guys.
Walang monay dito guys.
Bye-bye. Coffee ko brown, lalagyan mo lang ng yelo. 7 lang yun.
Starbucks ni Ben.
Starbucks ko. Eto na mga ka-Bentrops, no. Pupunta na kami sa airplane. Lilipad na tayo, bad. <laughs> Lipad na, bad.
Lipat na ba?
Kakoy ko, papagpag natin yung kamay natin. Kasama natin yung mga TNC, tsaka TNC management.
Ito surrender ko doon.
Ay, yung ticket ko pala, bad.
Ito surrender ko doon.
Yung ticket ko, nasa wallet ko. Wait lang guys, baka di tayo papasok. Ay, macho.
Basag yan, Ben. Pinahawak pa.
Yung ticket ko, nawawala guys, wait lang.
<laughs> Wala yun, nasa upuan kanina nakita ko doon ah.
Hindi. Nasa wallet ko yun eh.
Sira.
One eternity later.
Guys, nakapasok na tayo.
Philippine Airlines Flight PR 508 from Singapore is now arriving.
Ito na. Papunta na tayo sa aeroplano natin guys. Coach Jem! Hello! Hello ko sa first and vlog. First and vlog tayo, first vlog natin.
So sa inyo mga kabentrops, no? Bali, pangalawang beses ko palang makakasakay sa airplane. Medyo nakakakaba sa una eh. Ayun na, ayun na. Pasok na tayo. Ayan guys, pira 36J, no? Hello guys, dito ako sa airplane. Coach! Salman! Ayan guys, ang layo na guys, magkahiwalay kami.
If you are seated in an exit row, you are required with civil aviation regulation.
Ito guys, libre lang. Green tea. Mukhang masarap guys. Cornic. Tsaka, may libre silang coffee. See you in a bit, Dumaguete.
Vloggeris na.
Kawawa sa'yo, ginawa mo akong cameraman, boss.
Wala.
Vloggeris na tropa namin.
Malayo ako sa ano eh.
Ngalay na yung kamay ko.
Malayo ako sa ano eh. Sa window. Ayun mga kabentrops, no, andito na kami. Dumaguete, touchdown, Dumaguete. Woo! Papunta na kami guys sa pupunta namin hotel. Bibidyoan natin yung hotel guys. Hello Madam Ingrid. Hello coach. Ayan, shout sa inyo guys, huwag tayo maingay. Ayan, napagod sa biyahe sa aeroplano. Ayan, may lakas, ang lakas nun. Sino yun?
Nagising, nagising, nagising.
Ay, nagising, nagising!
Oo, ano naman.
Nagising, nagising.
Oh, seli ko boss, parang bek.
Grabe naman yung kiligim, boss.
5 star. Ilang star ba to? 7 star. 10 star hotel to guys.
Star Hotel, imagine.
Okay natin yung kahit natin. Balita ako, may swimming pool, may court, may gym. Ayan, tingnan natin guys. Ano to? Paisol Hotel guys, Dumaguete. Siya sa mga taga Dumaguete dyan guys, kita kita tayo bukas. No problem papa, tabi tayo matulog. Yan guys, nandito na kami, Paisol Hotel guys. Ini-explain lang sa amin kung ano yung mga protocol nila guys dito sa hotel. So kaya na tayo, elevator to.
8 persons.
Sikan talaga ba?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakto lang.
Uy, overload daw, gago.
Padamo sa overload yun oh.
Lumabas, pre.
Hindi, naka-diet na ako eh.
Kailangan natin lumabas ni Ben.
Na-track yung kamay mo, Rob.
Hindi na 550 kilograms
Ayun na. Ayun na.
Ang
daw, boy.
Oh, 71 ako.
ganda ng hanip ni Salman, ah.
Ay, 74 ako. Oh, iba dyan.
Oh, 80, 80.
90 ako, 90.
62. Uy, wait lang. Sinasarahan ako. Lintik na elevator yan. Oh, open the lights. Wala pang ilaw pala. Yun.
Ba't ganun? Ba't may ako patawag sa baba?
Bata ko yung dagbar yan, te.
So mga Bentrips, magdi-dinner na kami. Lalabas kami ng hotel. Di ka lang kung saan kami kakain eh. Tay, tutur ko na lang kayo. Dumaguete. Guys, lumabas na kami ng hotel namin.
Ano yun, Sir Drag?
Kakain na kami, magdi-dinner. Gutom na kalabaw guys. Umiliit na tiyan ko. Lalakad-lakad na kami guys para makakain na kami. Madam, saan tayo kakain?
As of now, we're going to Ground Zero.
Ah, Ground Zero na agad.
Oo, pero sa balutan, <laughs> pero dadaan lang yata tayo doon, tapos sa balutan daw tayo kakain.
Ah, malapit lang. Ah, magbabalot kami guys. Sarap! Magbabalot pero hindi ko kakainin yung sisiw. Iba yung mga ano dito guys, yung tricycle oh. Diba? Parang ano, ang laki ng tricycle oh.
Ah, may ano doon? May ano ba doon?
Guys, shoutout sa tricycle mo, ang ganda. And guys, mag-aano daw kami guys, Counter Strike to. Pupunta na tayo sa Ground Zero guys, pero bukas pa event. Bali, dadaan lang kami para mag-dinner. Bago. And guys, andito na kami. Ang lapit lang sa hotel guys. Wala pang 5 minutes. Ay, balagbay.
Balagbag pala, guys.
Balagbay. May libre silang 2 hours guys sa wifi.
Sino po walang plate?
Tapos, ano ba to? Hotspot? Wifi guys, wifi. Ayan.
Affordable, guys.
Affordable, no? Mura, no? Guys, meron pa dito sa kabila. Ano to? Ah, may milk tea rin. May dessert din sila guys. TikToker. Ano. Guys, order na tayo. Hanap tayo ng masarap talaga. Sa inyo guys, dito na kami. Sa PC na kami guys. Maglalaro kami. Counter Strike tsaka Dota 1. Counter Strike na lang daw guys. Yun guys, Benthings. Ayun mga ka-Bentrips, no? Tapos na kami kumain, tapos na kami maglaro, Dota 1. Hindi kami nakalaro ng counter. Pupunta raw kami ngayon sa ano, sa Balutan. Kakaiba daw yung balot dun eh.
Nagbabaga.
Maya daw yung ano eh, sisiw eh. Ayan guys, okay na lang kami.
Ostrich, guys. Itlog ng ostrich yung balot.
Ito po ng oras. Shout sa inyo mga ka-Bentrips. Ang ganda rito guys. Oh, may park sila oh. Dumaget me. Hashtag Dumaget me guys.
Hoy, hi kayo sa vlog ko, baliw.
Hashtag Dumaguete.
Kakain kami ng sisiw guys.
Masakit ata yung body clock.
Oh, nakapakpata ng shirt eh.
Ano?
Putik.
Ito may gripo.
Ito guys, ang dami nagbabalot. Dito ata kami kakain guys. Guys, balot. Masarap ang balot sa alak. Hey guys, shoutout sa ating lahat.
Guys, shoutout sa inyo. Yung balot nila dito guys, nagtutweet-tweet na.
Nagsasalita na. Sarap suka, Sultan. Lasang alak yung suka.
Ha?
Pinakurat.
Pinakura tawag doon.
Palagay, Ben. Ben, palagay.
Yan yung sisiw, nakikita ko na guys. Hindi ako nakakain ito eh. Tabasin ko yung sisiw. Parang alak yung ano. Yung ano na, suka na parang alak na. Guys, wala nang sisiw.
Tuba yun, tuba.
Uy, ano to? Sauce?
Ang sauce. <laughs> Hindi suka yung nalagay mo, boss.
Sauce nalagay ko, hindi suka. Ito pala suka.
Sauce ng kikiam yan, boss.
Oo nga eh. Hello mga kabentrops, tapos na yung first day natin. Andito na ulit kami sa room namin. Magpapahinga na kami. Kita-kits tayo bukas guys sa event, sa Ground Zero Dumaguete. Ilang guys, good night! Kaya energy. Good morning mga kabentrops. Yan, day 2, kakagising lang namin. Time check, 11:04. Tapos, yung food namin dumating 9 a.m. breakfast. Ang lamig na. Kaya kinakain ito. Yung kape guys, malamig na din.
Malamig pa yata kay Dad.
Hindi na ako napasok. Bali guys, mag-aasikaso na kami kasi 12, magla-lunch kami sa Ground Zero. Kita tayo mamaya kung saan yung event. So yun guys, no, good morning Dumaguete. Ngayon, papunta na tayo sa event. Samahan niyo ako sa biyahe guys, let's go!
Nandito tayo sa Ground Zero Dumaguete, naulan! Ayun na guys, layo pa yung PL, madam. Ganda. So mga kabentrops, no, hello sa inyo. Bali, nandito tayo sa grand opening ng Ground Zero Dumaguete. Tara guys, samahan niyo ako, pasok na tayo. Sana may makita tayo mga kabentrops dito para masaya. Ito, madam. Ano ba ito, madam? Yung may ham chicken cordon bleu.
Chicken cordon bleu.
Dalawa agad. Yan guys, sabi sa inyo. Mag-start na yung meet and greet. Guys, sana maraming pumunta mga kabentrops. Guys, first vlog! Say hi! Hello Dumaguete!
10 o'clock, you're feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a 10 job 'cause you're fucking crazy. Yeah, you back in the game and you don't feel ashamed. Always want me at your parties. Like me next to a Bacardi. 'Cause you know I'm spinning faster than a Harley. Yeah, you still in the game but you don't feel ashamed. You just close your eyes when you wish to be free. You look up to the sky and call on me.
Hello, good morning mga kabentrops. No? Bali, last day namin ngayon sa Dumaguete. Tapos mamaya babiyahe na kami. Thank you Dumaguete, sobrang solid. At salamat din sa mga supporters na pumunta guys, solid nyo. Ngayon, sasakay na kami ng eroplano namin guys. Anong oras na ba? 10:20. Yan. Kailangan namin umuwi guys, magpa-practice pa kami. Sama ko kayo sa eroplano guys. Okay kayo.
Are strictly prohibited.
Ayan guys, nahanap ko na yung upuan natin. 46 tayo.
Lapit na guys, 48 na.
Rotate na.
48 na bad. Dalawang hakbang na lang. Na-traffic pa. Excuse. Excuses for a while. Hindi tayo guys. Una tayo. Excuse po.
Sandali ah.
Ay, sige po. So ayun mga kabentrops, no, bali nakauwi na tayo. Dito na tayo sa bootcamp. Thank you Dumaguete guys, sobrang nag-enjoy kami. Yun nga lang, medyo bitin kasi igagala pa sana kami sa Siquijor, ganun. Kaya lang 3 days lang guys, kailangan namin bumalik sa bootcamp para rin sa pagpa-practice namin, no. Salamat sa mga pumunta guys, sobrang solid nyo, sobrang nakakataba sa puso yung mga ganun ano. Hindi namin expect na marami makakapunta, no. Na hindi namin expect na marami makakilala sa amin. Sobrang solid nyo guys. Yun lang, ang sarap sa feeling. Magkita-kita ulit tayo guys sa next vlog. Thank you sa inyo. Bye-bye.
10 o'clock, you're feeling wavy. Way too early to be hazy. Start a 10 job 'cause you're fucking crazy. Yeah, you back in the game.